Masayang masaya po ako, lalo na yung napanood ko yung ah, concert ninyo. Talagang hindi ko mapigilan na paiyak dahil hindi ko talaga in-expect na marami palang magmamalasakit para sa akin, magsasakripisyo sasakripisyo para po sa akin.
Hello, hello mga Bebe Loves! Hello, hello, hello mga Bebe Loves! Ayan, kung nakikita nyo ang ngiti ko ay sobrang happy po ako for today's video. Ano, nandito na ulit kami sa bahay nila Kuya Ramil Cimafranca. Ayan. At nakita namin kanina bago kami dumating, medyo nakilos na yung mga paa ni Kuya Ramil.
Opo.
My God, praise the Lord. At medyo may improvement na siya. Alam mo ba kung ano, bakit kami ngayon pumarito at bumalik, Kuya Ramil? May idea ka ba?
Wala po.
Wala. <laughs> Kuya Ramil, uh, para sabihin ko sa iyo, ang aming uh, concert for a cause ay very successful po. Lahat po ng mga customers na bumili ng tickets ay sobra pong nag-enjoy sa gabing yon. At hindi lang yan, <laughs> Kuya Ramil. Aside sa mga bumili ng tickets at mga walk-ins, okay, may mga on the spot po na nagbigay ng mga donors doon na cash. Thank you, Lord, sa gabing yon kasi sobrang nag-uumapaw yung mga blessings po para po sa iyo. Ayan. So ngayon, Kuya Ramil, um, namili po kami ng ibang kakailanganin mo, no? Aside doon sa, hindi pa pala ubos yung mga diapers mo, no? Kasi madami naman kami binili dati pa.
Hindi pa po.
May mga gulay dyan na dapat talaga nagugulay ka. Again, may mga prutas din at may mga dagdag ano pa dyan. So, kayo na lang bahala, ha? Pero kung magluluto ka ngayon, kainin mo kami.
Sige po, salamat. Salamat po.
No, joke lang. Ayan, ngayon Kuya Ramil, hindi na natin patatagalin, ano? Ano po yung nasa puso mo ngayon, Kuya Ramil?
Masayang masaya po ako, lalo na yung napanood ko yung ah, concert ninyo. Talagang hindi ko mapigilan na paiyak dahil hindi ko talaga in-expect na marami palang magmamalasakit para sa akin, magsasakripisyo sasakripisyo para po sa akin. Kaya hindi ko talaga mapigilang umiyak dahil sa sobrang saya.
Oh.
Saka nakikita ko na nag-i-enjoy talaga ang mga tao. Yun po.
Totoo yan, Kuya Ramil. No, magpasalamat tayo doon sa mga sponsors at mga bumili po ng tickets. Ayan.
Nagpapasalamat po ako sa ah, Samar Vloggers po na bumubuo ng concert at saka yung nag-perform lahat.
Mm-hmm. At libre yun, Kuya Ramil.
At saka sa
Diyos ko, maraming salamat din talaga sa kanila.
at saka sa Kamalig din po kay Bustrani, salamat din po.
Yes, oo.
At saka lalong-lalo na sa lahat yung Ah, nagsusumikap po na ako'y matulungan upang maidulog po sa inyo na sina Mads Jinky at saka si Pare Junjun Buka at saka yung sila Mary Jane, sila Sandy, yung mga grupo ko. Ah, maraming salamat po sa inyo lahat. Saka hindi dahil sa inyo, hindi po ako makilala ninyo. Hindi ako, hindi ako makilala ng mga summer vlogger.
Yes, yes.
Ayun lang po.
Okay, blessing din sila para sa iyo, Kuya Ramil, ano? Kasi sa, pama- sa pamamagitan ni uh, Jinky at June at uh, Mary Jane, nakilala po kita, no?
Opo.
Kasi hindi naman po talaga kami magkakilala ni uh, Kuya Ramil, ano? Pero hindi, ba, hindi rin kami nagkatrabaho dati, pero syempre, pag musikero talaga, tulad ng sinabi ko dati, magaan talaga yung puso ko sa kanila, no? At one hundred percent din po ako na nakasuporta talaga sa musicians natin. Ayan. So, at saka Kuya Ramil, napansin ko, hindi ka na maputla. Dati nung pumunta kami, maputla ka. Nag-blush on ka ba ngayon? Ah, hindi naman.
Hindi po.
Dati maputla si Kuya Ramil, yung lips niya maputla, yung cheek niya, as in, maputla talaga. Ano dito yung misis? Naku, misis, ano po ang masasabi mo doon sa aming ginawa na concert for a cause na very successful? Ayan. For sure, napanood mo yung video namin.
Oo, napanood ko. Kanang nagpasalamat ko sa kanang
Ayan, umiiyak na naman tayo.
nagpasalamat ko sa Ginoo og dako nga may nagahapoy nakatabang sa amo bisan nagpasalamat ko sa ila ni Mads Jinky, Mary Jane, Pare Junjun, o si Sandy, kung wa sila di mi ninyo mailhan. Tapos salamat gyud kaayo sa mga tawo nga nagtabang sa amo kay tungod sa among kalisod gitabangan gyapon mi og may may madnaga po'y naluoy sa amo. May moingon gani ko sa nga mura naman tani anig makililimos kay kung naay makakita sa ato tagaan tag kwarta. Tapos moingon siya nga ayaw ko nang pag-ingon na kay ila man ako nung kuan, ila man kuno nang kuan nga mohatag sila sa ato.
Mm.
Tapos sa labas ng ma'am, salamat gyud kaayo. Mao lang to.
Oo, huwag kayong mag-alala na parang feeling nyo ay nanglilimos tayo. Pero ganun talaga ang buhay, ano? Pag may nangangailangan, madaming may mabubuting puso dyan. Kusa pong nag-aabot ng tulong para sa mga nangangailangan na ganito.
Kagaya po kagabi po, napanood yung vlog ninyo. Tapos yung taga, taga rito din na nandun sa abroad.
Mm.
Nag, at tumawag sa amin, nakipag-video call. Magpapadala daw siya.
Oh, di ba?
Oo.
Madami pa dyan, madami pa dyan. At meron din tumutulong, ano, na ayaw lang magpa-mention ng mga pangalan. Di ba? Sobrang bait ng Diyos po sa inyo kasi mabubuti kayong tao. At yung mga blessings na tinatamasan nyo ngayon, 'Di ba? Maraming tumutulong po para sa inyo. Ayan, wag po kayo mag-alala kasi hangga't nandyan ka at nandito kami, ganun pa rin ang uh, ipapakita namin at ganun pa rin yung support ng ibibigay namin para sa inyo. Gaya nung sinabi ko nung una, nandito lang kami hanggat kailangan nyo pa kami. Ayan.
Salamat po.
So ayan, uh, kasama natin si Jinky Boca at M J, no? Isa din sila sa mga nag-perform, nagboluntaryo po na mag-perform doon ano, sa ating Concert for a Cause. Nandito din si Sam. So, Mary Jane, si Mary Jane, as in, ngayon lang sumama sa amin, ano, kasi dati na silang pumupunta talaga dito, pero hindi kami kasama pa dati. Si Mary Jane, isa din sa nagpasaya ng gabing yon. So, ano masasabi mo?
Masayang masaya po ako dahil isa po ako sa naging dahilan para makatulong kay Kuya Ramil. Wala po akong masabi dahil na-appreciate ko po lahat ng mga banda na nag-volunteer po talaga silang lahat ng buong puso.
Yes.
Kahit wala pong ano bayad. As in talaga, appreci- na-appreciate ko po talaga.
Yes. At syempre, salamat din sa inyo.
Opo.
Dahil isa kayo doon, di ba?
Thank you po. Thank you po, te.
Kami ang grupo ni
Thank you po sa inyong lahat.
Jinky.
Okay, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta, sa lahat ng mga bumili ng mga tickets, di ba? Lalo na po yung sa mga nag-walk-in kasi parang nag-aalala na po ako that time na Lunes na i-release yung tickets, tapos kunti pa lang yung bumili ng mga tickets. Parang sa isip ko, hala, parang magsasuccessful kaya ito? Ilang days na lang. Tapos yung tickets namin marami pa. Pressure na talaga kami noong that time. Pag run through namin ng nung Sabado, nagpray ako na sana mamayang gabi. Di ba baliwala yung pag-perform ng mga banda kung walang tao? Pero pray lang ng pray lang talaga na Lord, sana may ano pa, may bumili pa. Kasi yung iba, sabi nila mag-walk in sila, pero parang, parang sa isip ko, parang hindi sure, di ba? Kasi magbabago pa yung isip nila. Tapos,
Pa ng iba, gusto lang daw nila, nila ng disco.
oo, mga disco pa. Tapos pagdating namin doon, nagdagsaan na pag kami ni Mary Jane, hindi pa kami tapos naka-make up, nandun na lahat sa ano, sa sa gate, doon na kami sa gate nag-make up.
Sa gate, madami na, madami nang pumasok.
Yung isang kilay pa lang, may, may ano na, nagsusulat na kami. Tapos pag walang tao, isang kilay na naman yung ano na namin. <laughs> Tapos pa isa-isa yung blush on at saka yung lipstick dito pa lang. Kasi yung parang first time kasi namin ni Mary Jane na ano, mag-asikaso ng ganong event.
Totoo yan, ano? Pero ako naman, iba yung nasa isip ko. Very positive ako eh, sa lahat ng mga bagay. Alam mo, kahit, kasi ilang days lang yung ating uh, time magbenta ng tickets eh. Pero alam mo ba, Di ko alam, pero positive lang ako lagi. Sabi ko, naku, madaming tao ngayon mamayang gabi. Oo, which is, na ano naman, na madami talagang tao at hindi natin ini-expect, ano, nung mga nagdagsaan niya yung mga tao doon sa gate, naku, oo nga, totoo yung sabi mo. Eh, nung paglapit ko sa, sa gate, yung isang kilay pa lang ni Jinky ang nadodrawingan. Oo, at si Mary Jane din, nagkanda-ugaga doon sa pag, uh, pag-accommodate. Ayan, si Sam po ay isa din sa nag-perform sa amin, no, nung gabing yon.
Yes, the bonggang performance to the highest level.
Yes, at kabogs na kabogs yung performance niya dati.
Sabi nga ni Ate Jinky, di namin expected talaga na dadami yung tao, mapupuno yung resto bar. Kasi ang dami pang ticket na hindi nabibili. Tsaka sa akin, yung twenty pieces na tickets, uh, tawag nito, sampu lang yung na naibenta ko.
Oo, marami kang naisuyo. Mm-mm.
So may sampu pa din na binalik ko. So sobrang pasalamat namin that time.
Binalik.
Tsaka in-enjoy talaga namin yung moment na yon. Tsaka di pera yung iniisip namin, kundi makapag-perform lang, ganon.
At makatulong.
Makatulong.
Makatulong, oh, makaperform ng maayos lahat.
Oo. Makatulong, ayan. So, thank you very much. Okay. So, lahat naman uh, ng mga grupo doon sa banda, nakikita ko naman kung gaano sila ka-supportive, ano? Kaya sa G C pa lang, walang tanong-tanong. Pag sinabing concert for a cause para kay Kuya Ramil, ako, oo kaagad ng walang ta- ibang tanong kung may bayad ba o wala.
Tsaka,
O, di ba?
Kaya uh, sa lahat ng band, kasi meron
Sang saludo po ako sa lahat ng mga musikero sa Calbayog. Thank you, Lord, sa lahat ng mga yon na nagawa namin, nalampasan po namin. Ano, dahil na rin sa tulong ni God. Ay ano.
tsaka kay Miss Tin Calbayog.
Yung sa Miss Tin Calbayog na hindi na kumakanta, kumanta para daw sa iyo. Di ba?
taon na
Oo.
Tsaka kay Jenny, Jennifer sa pamangkin ni Kuya Enzo
Jennifer. Oo.
Yes, oo.
Yun.
Nag
Saka yung ano, ate, yung bigla, hindi natin in-expect yung mga nagbigay ng tulong doon.
Kaya nga, yun nga sabi ko kanina.
That time nung gabi na yun.
O, sinabi ko na Kuya Ramil na na bigla ang ano, nagbigay, nag-donate ng mga dugo. Oh, dugo! O M G, sorry. Diyan kasi iniisip ko pa rin yung tinulungan ko sa ospital, <laughs> yung dugo. I'm sorry naman doon. Nag-donate po ng cash. Saan ba nanggagaling yung dugo?
Joker mo Joker ka man.
Eh, no!
Joke kayo ka.
Hindi, lima ko.
Oo, lima ko dyan. Hindi kasi iniisip ko yung tinutulungan ko din, Kuya Ramil. Doon.
Tsaka nga pala, may napansin ako kay Kuya Ramel. Mas lalong, mas lalong pumugi ngayon si Kuya Ramel.
Yes.
Kaya nga sabi ko nga eh, kala ko nga nag-blush on.
Diba? <laughs>
Kasi medyo mapula-pula na yung pisngi. So, salamat po sa inyong lahat. Ngayon po ay, syempre, nandito na yung hinihintay ninyo. Ayan. Yes, okay. So, pinamilan na namin ito ng ano ng mga kakailanganan dito. Ayan. Kuya Ramil, so medyo malaki-laki na itong at, ating uh, iiwan ano kay Kuya Ramil, pero hindi ko nabubuksan ang aking bag, parang ayaw yata. <laughs> Wait lang. Hirap talaga pag hindi ano, pwede original yung bag. Ayan, bakit ba kayo pinasikip ito?
Tulong.
Yan.
Ayan.
Okay. Thank you, Lord. Thank you sa lahat ng mga tumulong, mga sponsors. Nandito na po ang benta at mga sponsors. Ayan, Kuya Ramil.
So much.
Tanggapin mo po ang ah, perang ito. Pwede ba makautang dyan? Sige, Kuya Ramil, ano sasabi mo?
Thanks God na naging successful po ang concert.
Yes, thank you kay Lord talaga.
Saka sa lahat ng bumubuo po ng concert, uh, lalong-lalo na sa mga summer vloggers, saka sa lahat po na nagpe-perform ng ah, concert, maraming salamat po sa iyong sakripisyo para lang po sa akin.
Hill Nuevo, na yun na nag-initiate talaga na magpa-concert for a cause tayo.
Oh, sila. Uh, maraming salamat po sa inyo, Idol Hill at saka Idol Buboy.
Si Kent hindi
Hello.
Kuya Sting, bigay siya.
nakasama sa concert pero nagbigay siya ng cash. Ayan.
Kasi aalis na siya sa Thailand.
Mm. Ito pa, Kuya Ramil, ha. Aside from meron kaming cash na naibigay na ngayon, another good news, Kuya Ramil, hindi pa siya nagtatapos. Kasi may second concert for a cause kami na gagawin na para din sa iyo, part two. Sa Sabang naman namin gagawin kasi merong nag-approach sa amin. Libre yung venue, libre yung sound system.
Padiluwi.
Tapos yung mga performers nandyan pa rin para sa'yo. Another concert for a cause!
Salamat.
Istom na po ani.
Yes!
Salamat po. Thank you, Lord.
Thank you, Lord!
Thank you, Lord.
Ayan. Thank you, thank you.
Abangan nyo yan, guys.
Maraming salamat po sa pang- pangalawang pagkakataon na magko-concert po uli, ah, pang- pangalawang beses. At saka thanks God na sana po marami pa po kayong matulungan. Ah, kagaya ko na nangailangan ng tulong. Sana po ah, bigyan po kayo na palagi ng Panginoon ng kalakasan upang ah, makatulong pa sa iba na nangailangan.
Mm-mm. Yes po. Kasi po, meron din po akong tinutulungan. Ano, kahapon nga pumunta ako ng hospital. Ganun din yung kondisyon niya, kagaya sa iyo po. Sa kidney din. So kahapon pumunta ako sa hospital para mag-abot ng tulong din. So ayan. So marami kayong tinutulungan namin ng Calbayog Samar Vloggers. Kaya ayan, inaano lang namin yung time namin. O kaya kanina, parang nabanggit ko ang dugo kasi iniisip ko pa rin <laughs> yung tinutulungan ko doon sa hospital. Kasi si sila Tago Xavier magdodonate yan ng dugo para doon, ano, dapat kasi masalinan. Kaya ayan. O, di ba? Tingnan nyo, nakakagalaw niya yung mga paa ni Kuya Ramil. Ay, nung, oo.
Di kagaya nung dati, paghawakan mo talaga, masakit.
Dati, pag ginahawakan yan, masakit. Alingatong daw nakapagpagamot sa kanya. Konting panahon na lang. Pero syempre, magpe-pray din tayo, no? Kasi yung prayers talaga ay malakas talaga yan na nagpapagaling sa may mga sakit.
At makakabalik na si Ramil sa paggigig.
Of course! Yes!
Yon. Yun yung hinihintay talaga namin na makabalik si Ramil.
Yes! Siyempre, of course, kasi di ba sabi ko nga, hindi natin iiwan si Kuya Ramil hanggat hindi nakakalakad. Yes. So hanggang dito na lang mga beloveds. Ayan, thanks for watching. God bless you, Kuya Ramil! Sana gumaling ka na!